Hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat dyan. Yan. Happy Monday po sa inyong lahat, guys. Maaga ko no gumising. Susundo na naman tayo, guys. Walang pasok yung mga bata ngayon, guys. Miyerkules pambalik nila. Bukas holiday, Tuesday. Ayan. Almusal muna tayo, guys. Tulog pa yung mga bata, guys. Tulog, ang gulo ng kwarto. Huh? Tulog pa siya, guys. Si ate, nakatalukbong. Pati si Bunso, tulog din. Yan si Bunso. Nakatalukbong din, guys. Ano kasi guys eh, sobrang lamig. Kung mapapansin nyo, nakaganito ako. Nakaganyan. Malamig na kasi, guys. Pwede mag-almusal muna tayo, guys. Kasi bago pumasok, gugutom ako. <clears throat> Nagluto ako ng paksiw. Ang dami kong sinaing kagabi. Almusal. Kain na. At nagluto ako ng paksiw kagabi, guys. Ito, wala. Oh. Ang daming ano na ito. Sibuyas, tsaka kamatis, bawang. Lagyan natin ng ampalaya. May prito pa doon na, may prito pa ako, guys, na ano, paksiw. Prito ako. Lagay natin to. Sayang. Guys, kain tayo, guys. Pinainit ko na yung sasakyan para tuloy-tuloy na ako mamaya.
Ayan. Ang lakas pa ng hangin sa labas, guys. Balik na rin natin to. Yan, para kita nyo. Puting-puti na yung mga buhok ko, guys. Pati balbas ko na. Ayan talaga, dadaan naman tayo sa pagkatanda, guys. Yan. Ito, guys, ulam natin, ah. Paksiw. Kain tayo, guys. Ang pasok ko, guys, ano, 8:30. Sundo tayo muna ng alas 7 sa asawa ko. Tapos, pahinga siya ng isang oras. Hatid naman natin ng... Ay, wala siyang pasok sa clinic. Dito. Ako lang may pasok, ay. So guys, oh. Yung taba ng bangus. Yung tiyan. Tagal-tagal din ako, guys, hindi nakapag-vlog. Busy kasi, busy kasi. Pag ako nagpapaksiw, guys, lalagyan ko kamatis. Yung iba hindi naglalagay ng kamatis. Ito, naglalagay ako ng mantika pag malapit, pag matutuyuan na yung ano, paksiw, nilalagyan ko ng mantika, guys, para maglangis-langis siya. Problema naman kasi, guys, sa paksiw na bangus. Ano siya? Matinik. Dahil sa mga bata, kaya kahapon, inihimayan ko pa yung mga anak ko. Kasi baka matinik. Mga tinik, guys, oh.
Kunti lang kainin ko, guys. Malagyan na lang laman yung tiyan ko, okay na. May adobo pa pala dun. Kalimutan ko. So, adobong pork chop. Mamaya pag-uwi ko, yun ang kakainin ko. Buksan ko na yung parol, guys, oh. Ay, yung Christmas tree. Tinik. No, guys, tapos na ako kumain. Sundo na tayo. Bye. Doble-doble, guys. May jacket pa ako. Yan. Kasi sobrang lamig na, guys, eh. Yan. Balot na balot ako, guys. Sobrang lamig. Sundo na tayo. Doon ako mag-aantay, guys. Sa ano, sa hotel. Yan. Lakas ng hangin, guys. Oh. Na kung naririnig nyo, guys. Hangin yan. Tingnan mo yung Christmas light, oh. Sasayawan. Lock natin. Oh, lakas ng hangin, guys.
Kaya sobrang lamig. Mga kahoy guys, nagsasayawan yung Christmas light oh. Sobrang lakas ng hangin kasi guys. Ay, ito pala, kawawa talaga yung Pilipinas ngayon. Parteng Kabikulan. Yan. Sobrang lakas ng bagyong Uwan. Grabe. Ayan guys, lagay ko muna dito. Yan. Kapag painit na ako ng sakyan, kaya alis na tayo guys. Yan. Isarapan ko muna. Ang oras guys is 6:45 na. Ah, madilim pa guys, di ba? Sobrang dilim pa. Yeah. Medyo nagmoist yata yung ano, hindi pala naka ano sa harapan salamin. Ayan. Patayin ko muna to guys ng camera ko guys kasi baka mayroong mobile dyan. Makita na bukas yung camera ko. Ayan. Okay guys. Ayan. Lakas ng hangin sa labas. Halos niyayanig yung sasakyan. Ayan. Eh guys, dito na ako sa hotel. Sa work ng ni Commander. Ayan. Walang kasasakyan-sasakyan guys, oh. Laging puno tong parking na to, ngayon wala kasi ano. Ayan. Okay guys, dito na ako. Dito na ako guys. Antay na lang tayo dito bago siya umalis. Ayan. Ayan. Update ko kayo mamaya guys pag pauwi namin at papasok ako sa trabaho.
Di ko na na-videoan guys yung pagsundo, pag-uwi namin kanina. Nasundo ko na siya. At ngayon, papasok na rin ako guys. Pasok na rin tayo. Wala gaanong sasakyan. Siguro, uwi din ako ng maaga nito guys kasi wala gaanong gawa, trabaho. December pa kami magiging busy. Check attendance lang yata tayo ngayon guys, diba? Eh guys, papasok na ako. Dito ako ngayon sa ano, malapit sa Costco. 10 minutes pa biyahe bago ako makarating sa trabaho. Ayan, guys. So, punta tayo sa highway guys. Lakas ng hangin. Ramdam ko yung sasakyan na talagang inaano siya. Lakas ng hangin, pa-winter na kasi guys eh, oh. Sa trabaho guys. Tawid tayo ng highway. Yan. Tawid tayo ng highway. Ayan, dito guys. Ito na, dito na akong trabaho ko guys, oh. Ayan yung flag namin ng Canada tsaka bonnets NFG. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung nandito na mga katrabaho ko guys.
Tingnan ko kung may maparkingan tayo dito sa unahan. Wala. Wala pa guys yung katrabaho ko. Ako pa lang nauna. Wala sila. Dito na tayo mag-park. Ayan. Ayan guys. Hintayin ko na lang yung kasama ko dito. Wala pa eh. Ayan. Antayin ko kasama ko guys dito. Ayan. Hello guys, ayan, tapos na kami. Pauwi na. Tapos na magtrabaho. Holiday bukas, walang pasok. Bale, Miyerkules nang balik namin guys. Ayan. Pauwi na naman. Haba na ng buhok ko. Tonight. Ayan guys. Oras guys is 10:29 ng umaga. Pumasok ako ng 8:30. Pauwi na naman kami. Tapos na naman ang isang araw. Ayan guys. Ay guys, update ko kayo pag nasa bahay na. Okay guys, bye.